Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, natigilan ang misteryosong nilalang, nanlaki ang kanyang mga mata na worry may matang lihim na nakamasid mula sa dilim, nanginginig ang kanyang tinig habang puno ng pagtataka ang kanyang mga salita, "Sino ka?" Agad siyang napalingon, napasinghap na parabang ang mismong hangin ay biglang nawala, at sa kanyang bibig ay lumabas ang mga salitang puno ng pagkabigla, "Ito ba ay?" At doon, mula sa anino ng kawalan, bumungad ang dambuhalang si Fang Lingxiao. Ang kanyang presensya ay parang bagyong bumabalot sa paligid, nagdadala ng bigat na tila dumudurog sa mismong kaluluwa ng sinumang makalapit. Sa isang iglap, napaluhod ang misteryosong nilalang, pinipilit igapang ang sarili habang nasa dulo lamang ng daliri ni Fang Lingxiao, mariin at mabigat ang tinig ng makapangyarihang nilalang, bawat pantig ay parang kulog na gumuguhit sa kalangitan. Sino ang naglakas loob na gambalain ang mortal na tribulasyon ng kagalang-galang na ito? Nakayuko at nanginginig, pilit na nagsalita ang misteryosong nilalang, puno ng pagtataka at pangamba, ang aura na bumabalot sa iyo. Tila ikaw man ay nagtangkang umakyat sa posisyon ng isang sequence, upang makaligtas sa digmaan ng mga sequence, tiyak na taglay mo ang pambihirang kakayahan. Ngunit hindi siya tumigil, nilabanan niya ang nakapipinsalang bigat na pinapakawala ni Fang Lingxiao, at mariin niyang isinambit, halos pasiga, "Ikaw, sino ka ba talaga sa mundong ito?" Kasunod nito'y pabulong na pag-amin, puno ng pagkagimbal, mas marami siyang nalalaman kaysa sa akin, ang lakas ng kanyang kaluluwa ay umabot na sa antas ng Diyos, hindi, higit pa, nasa antas na ng sequence. Sa sandaling yun, itinaas ni Fang Lingxiao ang kanyang kamay, mariing nakatitig sa nilalang na nakaluhod sa kanyang harapan, ang kanyang tinig ay umalingawngaw, mabigat at walang kapantay na autoridad, "Ako ang unang sect master ng Lingxiao Sect," at sa huling dagandong ng kanyang tinig, idinagdag niya, puno ng kapangyarihan at walang bahid ng pag-aalinlangan, "Maaari mo rin akong tawagin, Lord Duzen." Nang marinig ito, napasayap ang misteryosong nilalang, patuloy na nakayuko sa ilalim ng nakapipinsalang bigat ng presensya ni Fang Lingxiao, mariin itong isinambit, puno ng pagkabigla at hindi makapaniwala, kahit pa ito'y isang heavenly daw immortal body, hindi dapat ganito kalabis ang lakas ng kaluluwa. Hindi nagtagal, unti-unting naglaho ang kanyang katawan, tila usok na dahan-daang natutunaw sa hangin dahil sa sobrang bigat ng pressure, hanggang sa tuluyang maglaho ang kanyang anyong clone, nagmistulang ulap na tinangay ng hangin, at sa isang iglap, sumabog ito, parang isang bomba na nagpakawala ng nakabibinging dagandong. Nang masilayan yun, natigilan ang tunay na katawan ng misteryosong nilalang, nanlaki ang kanyang mga mata, at sa kanyang isipan ay umalingawngaw ang tinig ng pagkabigla, "Wasak ang aking soul clone." Pagkaraan, mariin siyang tumitig sa harapan, nanginginig ang tinig na puno ng pag-aalinlangan at kaba habang nagtatanong sa sarili, ang unang sect master ng Lingxiao Sect, maaari bang si Fang Qingyan? Hindi, ang kanyang pagkatao, ang lakas, at ang anyo ay hindi tumutugma sa Lingxiao Sect.
Samantala, nakatayo si Fang Lingxiao sa kanyang harapan, may ngising puno ng panunuya habang malamig na nagsalita, mula ng kanyang lamunin ang inner core, natulog siya ng malalim sa loob ng kaluluwa, tila nakatagpo mo na siya. Sa sandaling yon, bahagyang natigilan ang misteryosong nilalang, nanlaki ang kanyang mga mata na worry may biglang naalala, mariin niyang isinambit, puno ng pagkagimbal, ikaw si Fang Lingxiao, at agad niyang idinugtong, halos pasiga, imposible, sina Qing Chandao at Lian Guang ay dapat ipinadala ka na sa siwang upang ipakain kay Laizu. Nang marinig ito, biglang naging seryoso ang ekspresyon ni Fang Lingxiao, hindi siya sumagot, sa halip ay napalalim sa pag-iisip, inuukit sa kanyang isipan ang mga pangalang binanggit, Qing Chandao, Lian Guang, Laizu. Samantala, dumadagundong ang kaba sa dibdib ng misteryosong nilalang, bahagya niyang sinipat ang kanyang kamay sa gilid, at sa kanyang isipan ay mariing nagwika, puno ng takot, masama ito, ang aking karma, ang mga salitang yun, yun pala'y isang makalangit na lihim. Pagkatapos, agad niyang ginamit ang kanyang kasanayan upang lumikha ng isang avatar na kawangis niya, ngunit sa isang kisap mata, bigla itong sumabog na parang paputok, dahilan upang mapasinghap ang misteryosong nilalang sa matinding gulat. Kasabay nito, mariin niyang isinambit, siya nga talaga si Fang Lingxiao, at agad pang idinugtong, puno ng pagkabahala, ang nasa loob ng aking katawan ay tiyak na isang bumagsak na sequence god. Patuloy siyang nagbulong sa sarili, habang seryosong nakatitig kay Fang Lingxiao, kahit hindi niya magamit ang mga banal na kapangyarihan na nakabatay sa kaluluwa, ang aking kaluluwa ngayon ay labis ng napinsala. Samantala, nang mapansin ni Fang Lingxiao ang katahimikan ng misteryosong nilalang, worry natigilan ito sa mga nagaganap, mariin siyang nagtanong, malamig ang tinig, "Hoy, bakit ka nakatayo lang dyan, parang natulala?" Ngunit hindi sumagot ang misteryosong nilalang, sa halip, agad niyang ginamit ang kanyang kasanayan na tinatawag na soul assimilation, habang may kumpiyansang nagwika sa sarili, mabuti na lamang, nang gumuho ang maliit na mundo, nagawa kong nakawin ang munting hibla ng kaluluwa. Sa kabilang panig, mariing tumitig si Fang Lingxiao, matalim ang kanyang mga mata na tila tumatagos hanggang sa pinakaloob ng kaluluwa, naghihintay sa susunod na hakbang ng kalaban. Sa puntong ito, unti-unting nagbago ang kaanyuan ng misteryosong nilalang, may kumpiyansang nagwika ito, ngayon, nakipag-isa na ako sa Life Gate ni Xiao Fan, at hindi nagtagal, bumungad ang anyo ni Li Xiaofan, nakangisi ito, may banayad ngunit mapanuyang ekspresyon, habang mariing nagsalita, kung mamamatay ako, mamamatay rin siya, ano ang gagawin mo ngayon? Pagkatapos, mabilis na sumugod ang misteryosong nilalang sa anyo ni Li Xiaofan, at walang pag-aatubiling nagpakawala ng isang atake gamit ang kanyang kamay, tumama ito sa mukha ni Fang Lingxiao, nag-iwan ng sugat sa kanyang pisngi.
Ngunit sa halip na matakot o magpanik, bahagya lamang sinipat ni Fang Lingxiao ang sugat, malamig ang kanyang ekspresyon, walang bakas ng pangamba. Sa sandaling yun, ngumisi ang misteryosong nilalang, puno ng paghamak, at may kumpiyansang nagwika, tila ang nilalang na nasa loob mo ay hindi kusang kikilos upang tulungan ka. Nang marinig ito, bahagyang nilingon ni Fang Lingxiao ang kanyang kalaban, at mariing nagsalita, malamig ang tinig, sa pagkontrol mo ngayon sa kaluluwa ni Xiao Fan, balak mo bang hilahin ako sa isang kapwa kamatayan? Agad namang tumugon ang misteryosong nilalang, puno ng kumpiyansa at panunuya, at kung ganoon nga, handa ka bang patayin ang sarili mong apo sa disipulo? Nang marinig ito, hindi sumagot si Fang Lingxiao, nanatili siyang tahimik, walang bakas ng emosyon sa kanyang mukha, tila isang bundok na hindi matitinag ng unos. Nang masilayan ng misteryosong nilalang ang malamig na ekspresyon ni Fang Lingxiao, ngumisi ito, worry nakatiyak na sa kanyang isipan na hindi kailanman sasaktan ni Fang Lingxiao si Li Xiaofan, sa kanyang sarili ay mariin niyang winika, tama ang aking hinala. Pagkatapos, mariin siyang nagsalita, puno ng panunuya at paghamak, gaya ng inakala ko, gaano ka man kalakas, ang iyong kawalan ng kakayahang talikuran ang huling hibla ng iyong pagkatao ang siyang pinakamalaking kahinaan mo, at agad pa niyang idinugtong, may kumpiyansa at panlilibak, gaya ni Lan Yunao. Sa sandaling yun, nagtipon ng makapangyarihang espiritual na enerhiya ang misteryosong nilalang sa kanyang kamay, itinuro niya si Fang Lingxiao at mariing nagwika, kung wala kang magawa, kung gayon, at sa isang iglap, mabilis niyang inunat ang kanyang kamay at walang pag-aalinlangang sumugod upang tapusin si Fang Lingxiao. Ngunit bago pa man tumama ang kanyang atake, mabilis at malinis na nagpakawala ng sariling galaw si Fang Lingxiao gamit lamang ang isang kamay, natigilan ang misteryosong nilalang, nabalot ng matinding gulat, nang makita niyang tumagos ang kamay ni Fang Lingxiao sa kanyang katawan, malamig ang titig ni Fang Lingxiao, walang bakas ng awa. Habang unti-unting natutunaw ang katawan ng misteryosong nilalang, napakagat ito ng ngipin sa matinding galit at mariing nagwika, bakit ka nagkunwaring hindi mo kayang saktan si Xiao Fan? Kunwari, mariing sambit ni Fang Lingxiao, malamig at puno ng kumpiyansa, tila lubos mo akong hindi nauunawaan. Pagkatapos, bahagya siyang ngumisi, at mariing nagwika, ako'y nagbubulay lamang, sa iyong matinding pagnanais na mabuhay. Patuloy niyang isinambit, habang ang katawan ng misteryosong nilalang sa anyo ni Li Xiaofan ay halos magnas na, ngayon, si Xiaofan ay malapit ng mamatay, at ikaw ay nakaugnay sa kanyang puwersa ng buhay, at walang sino man ang higit na kumakapit sa sariling buhay kundi ikaw.
Idinugtong pa niya, halos pabulong ngunit mariin, malamig ang tinig, ikaw mismo ang magliligtas sa kanya. Sa sandaling yun, mariing nagwika ang misteryosong nilalang, mabigat ang kanyang tinig, worry na pagtanto niya ang lahat ng plano ni Fang Lingxiao, mula pa sa simula, sinadya mong ipahintulot na makuha ko ang hibla ng kaluluwa, at agad pa niyang idinugtong, puno ng pagkabigla, walang bahid ng emosyon, ang iyong pagka-Diyos ay lubos ng lumampas sa iyong pagkatao. Pagkasambit ng mga katagang iyon, biglang nagmistulang liwanag ang buong katawan ng misteryosong nilalang, at sa huling sandali ng kanyang pag-iral, malamig na sinipat ni Fang Lingxiao ang kanyang kalaban, isang titig na walang emosyon, hudyat ng ganap na pagkatalo ng misteryosong nilalang.